Hello everyone! Welcome to my YouTube channel! Good morning sa inyong lahat, saan man kayo dako ng mundo. Good afternoon, good evening, at magandang araw sa lahat. Alam nyo guys, ang isi-share ko sa inyo ay talagang para maging aware tayong lahat kasi nabudol na naman kami ng 1,000 peso bill. Ito, nabudol kami nito. Guys, ang modus nila, ganito, ikikwento ko sa inyo. Bumili sila ng bigas sa amin. Ngayon, sinusuklian ko na nga yun. Habang si kuya mo ay nagtatakal ng bigas. Dalawa silang nakamotor. Yun, ikikwento ko sa inyo talaga guys, yung mga kasari dyan, mga kasuper, para mag-ingat tayong lahat. Kasi may mga tao talagang mga kapalang mga, alam nyo na, ang kanilang mga face, hindi lumalaban ng parehas. Hindi sila nagbabanat ng buto. Talagang nanluloko sila sa mga kapwa tao. Kasi <clears throat> ang modus nila, ganito guys, ikikwento ko. Yung una, iaabot nila itong 1,000 pero totoo. Chinek ko talaga, tunay, hindi fake. Ngayon, binibilang ko na yung sukli niya habang si kuya mo nagtatakal ng bigas. Tapos, sinabi ng mama na, ay ate, akin na yung 1,000 kasi yung kasama ko mayroon pala siyang 200 daw. So, sa makatuwid, binawi yung 1,000 na totoo. Ako naman, si Tanga, binigay ko. Tapos, inabot na ni kuya mo yung bigas. Tapos, ang mali ko lang, yung pangalawang abot sa akin, hindi ko na chinek. Kasi ang buong akala ko na yun pa rin ang iaabot niya sa akin, yung totoong pera, yung unang inabot. Kasi nakatingin naman ako sa kanya, hindi naman siya dumukot sa bulsa o ano. Siguro guys, ang ginagawa ng mga walang kwentang mga tao, switch yun. Siguro yung 1,000, nasa kamay na niya yon, tapos pagpapalitin. Yun, dito kami nabudol. Hindi namin sukat akalain ng mga walang hiya pala yon. Magang umaga, lugi na kami kaagad, wala pa kaming benta.
Kasi yung ibinalik sa akin na 1,000 peso na ito, 1,000 peso bill, ay peke pala yung pangalawang abot. Ngayon, doon ko na na-check nung naiabot ko na yung sukli sa kanya, tapos sabay lipad na yung mga walang hiyang mga tao na yun. Kaya, yun, isinishare ko sa inyo guys, para mag-iingat tayong lahat sa mga taong mga mandurugas para lang makaloko sa kapwa. Ganon ang technique nila. Lilituhin ka lang. Kunwari, ganon, may ganito ang kasama niya, tapos babawiin yung pera, ganon. Doon kami nadali kasi chinek ko yun. Kaya yun ang modus nila ngayon. Kaya mag-iingat kayo. So, yun ang aking share sa inyo guys for today. Magang-maga, walang pinipiling panahon ng mga walang kwentang tao, mga walang hiya. So, ingat tayong lahat, lalo na yung may mga tindahan katulad ko. Yon. Maraming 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 salamat sa aking mga subscribers at sa aking mga silent viewers sa walang sawang support. Nalugi na naman kami ng 1,000 umagang umaga. Thank you po sa mga walang kwentang tao na mandurugas. Yun. Kasi parang nakakasama ng loob, di ba guys? 1,000 kaya to. Yun. Kaya parang hindi ako makamove on. Yun. <laughs> Thank you for always supporting my YouTube channel.